Vice, ibinunyag bakit maliit lang ang papremyo nila sa It's Showtime. Showtime, may ganito palang problema na hindi alam ng marami. Sa mundo ng telebisyon, malaking bahagi ng mga game segment ang mga papremyo. Para sa marami manonood, ito ang nagdadagdag ng thrill at excitement sa bawat palabas. Mas malaki ang premyo, mas masaya at mas nakakaengganyo ang kompetisyon. Kaya naman, hindi nakapagtataka na palagi naman ang usapan ng mga cash prize ng mga noontime show sa bansa. Isa sa mga hindi matitinag sa noontime programming ng Pilipinas ay ang It's Showtime. Ang programang halos dalawang dekada nang nagbibigay ng aliw sa madlang people. Kilala ito hindi lang sa saya at tawanan, kundi pati na rin sa pagbibigay ng pagkakataon sa ordinaryong Pilipino na ipakita ang kanilang talento at mag-uwi ng papremyo. Ngunit kamakailan ay nahaharap ang nasabing programa sa isang mainit na issue. Hindi tungkol sa host, hindi rin tungkol sa format, kundi tungkol sa mismong halaga ng kanilang papremyo. Maraming netizen na kumukwestiyon kung bakit tila napakaliit ang premyong ibinibigay ng It's Showtime kumpara sa ibang noontime shows. Ang usapin ay umabot na sa social media kung saan naging tampulan ng puna ang segment na Laro-Laro Cake. Sa gitna ng mga banter at kulitan sa programa, hindi nakaligtas ang isyung ito sa prangka at matapang na host na si Vice Ganda. Bago simulan ang segment, ibinahagi ng Unkabogable Star na may nabasa siyang komento sa Twitter na diretsahang nagkumpara ng papremyo ng kanilang show laban sa ibang programa. Ayon kay Vice, ang komento ay tumutukoy sa malaking agwat na forty thousand na papremyo nila laban sa six hundred thousand ng isang programa. Ani Vice, nakakatawa nga kasi may nabasa ako kahapon sa Twitter. Ang liit-liit daw kasi ng forty K versus six hundred K. Siyempre, forty K kami. Ang tipid-tipid nyo. Una ay tila biro lamang ito, ngunit di nagtagal, tuluyang sinagot ni Vice ang puna. Binanggit ng komedyante host na para sa kanila, hindi maliit ang forty thousand. Lalo na ngayon dumadaan sa mabigat na pagsubok ang kanilang programa. Ipinaliwanag niya na malaking halaga na iyon para sa kanila dahil limitado ang kanilang mapagkukunan. Aniya, maliit yun para sa inyo kasi wala kayong inaambag doon sa binigay namin na pera, di ba? Siyempre, para sa inyo na talak ng talak, maliit yun. Pero sa amin po, na nanghihingal ng programa, malaki po sa amin yon. Sa aming klase na programa na hindi na namin malaman kung saan kami kukuha ng sponsor. Dagdag pa niya, malaki sa amin yon, kaya kung nalilitan kayo sa forty K na offer, pasensya na po. Muling binigyan linaw ng pahayag ni Vice ang katotohanan na kinakaharap ng It's Showtime. Simula nung mawala ng praktisa ang A B S C B N noong twenty twenty, malaking ibinagsak ng kanilang operasyon. Kung dati may matatag na network backing at walang tigil na sponsorship, ngayon ay mas limitado na ang budget na pinagkukunan ng premyo at produksyon. Sa kabila nito, pinipilit pa rin ang programa na magpatuloy, magbigay ng aliw, at makapaghatid ng kahit kaunting tulong pinansyal sa kanilang mga contestant.